Ito ang kwento ng limang magkakaibigan.
Sabihin mo nga sa kanila, gamitin mo ang salitang kampante sa padamdam na pangungusap. Sabihin mo!
Ma'am, maganda po kayo.
Salamat!
Pero wala kampante.
Hey!
Bata pa!
Kalurky, sila'y bobo! Kaya ayun, laging napapatrobol.
<laughs> Mauna na kayo. Ano ba? Find your art dapat! Ang gugulo nyo? Ako ang dapat sa huli. Ako ang pinakamataba. Ano naman ang kinalaman ng taba mo sa pila natin? Bakit? Sa barbecue, may nakita na ba kayong nauuna ang taba?
At sa kanilang paglaki.
Pila?
May audition sa PBB?
Yayaman tayo, magiging artista tayo!
Grabacious!
5 times na bopol, kaya 5 times na trouble!
Ayan, Japanese lantern, no? Marami kaming ganyan sa bahay. Dating Japayuki yung nanay ko.
Sige nga, anong alam mong hapon?
Antano, oksang, okama.
Huh? Ah! Papa! Papa!
Hala! Good luck! Patay tayo dyan! Lagot!
Dami niyong request. Sana may restaurant na nandun lahat ng gusto niyo.
Hoy! We serve ice cream, siomai, siopaw, hamburger na walang cheese, kare-kare bontot.
Magtanong hanggang makakita ng nakahigang mama. Kukunin ang kutsilyo, itanong kung saan ang resto.
Pinatay niyo ang papa ko! Papa!
Tigil! Please!
Na-identify mo na?
Para nagpalit na yata ng damit, Chip. Pwede tanggalin ang mga damit.
Ay! Ano na naman kayang gulo ito?
Chang!
Mamatay ka na! Yung kabobohan mo talaga, Bobo!
Hindi kami yun!
Bobo!
Ano naman nangyari sa'yo, anak?
We love you, anak.
Hahanap ako ng abogado.
Tay, wala tayong pera.
Magtitinda ka dito para makaipon tayo ng pambayad sa abogado.
Inihahandog ng Viva Films.
Ang most intelligent movie ng taon.
Starring Billy Crawford, Marvin Agustin, Martin Escudero,
Luis Manzano, DJ Durano, and John Lapus.
Mula nung dumating tayo rito, hindi pa ako jumijebs. Hanggat nandito tayo sa kulungan, hindi ko ilalabas to!
Alam ko na paano tayo tatakas.
Para ma-explain natin na nagkakamali siya. Hindi tayo pumatay sa papa niya.
Directory, ito ang solusyon para mahanap natin si Becky Pamintuan.
Matagal ba ba yan?
Shh! Tapos na ako sa letter A. Letter B na to.
Di ba dapat B? Akala ko Becky. Becky pala?
From the creator of Private Benjamin, the highest grossing Filipino movie of all time,
comes this comedy movie that's more on fun, more on laughter, more on rib-tickling adventures. Ano ba yun? Nosebleed English.
Nakatakas po ang limang salarin na pumatay sa kanya. Kung sino man ang makapagtuturo kung nasaan ang mga salarin, text to 2263.
Moron 5 and the Crying Lady.
Pelikula ni Wenn V. Deramas.
Tao?
Hindi.
Hayop?
Hindi.
Lugar?
Hindi.
Pagkain?
Hindi.
Ang gulo-gulo ha?
Pwede.
Pwede?
Oo.
Alam ko ba to?
Oo.
Naranasan ko ba to?
Pwede.
Coming this April 7, 2012.
Hey. Hey. Teach me how to Dougie, hey. They be like, Smooth, what? Can you teach me how to Dougie? You know why? Cause all the girls love me. Hey. All I need is a beat that's super bumpin', and for you, you, you to back it up and dump it. Get it. Put your arms out front, lean side to side. They gon' be on you when they see you hit that Dougie ride. Ain't no